Ito guys, meron ditong kapihan, no? Nag-iisa lang siya dito na kapihan. Wala siyang katabi. Ang katabi niya, oh, mga ginagawa pa lang. Ah, pero may nakapila. Daming nakapila, gustong bumili ng kape. Ito, Barnes Coffee Shop. Tatawid ako dito. Dito ako tatawid kasi doon sa kabila yung sakayan. Pauwi. Uwi na ako ng bahay. So, dito ako tatawid guys. Ito yung tawiran dito, kabila. Hmm. Mabibilis yung mga sasakyan dito, delikado. Kaya timingan lang. Mabibilis dito guys kasi highway to eh. Street dito yung daan street oh. Papunta doon sa kabila. Kaso walang ano. Ayan, wala nang dumadaan, no. Takbo lang tayo kasi mabilis yung mga sasakyan. Bismillah. Ito na naman sa kabila, ito mas marami. Oh, mabibilis, delikado. Mga kabila oh. Ginagawa pa lang yung mga bahay dito. Ah, tahimik. Meron naman ditong ano guys, oh. Meron naman ditong pindutan. Ayan oh. Push button and wait for signal. Kaso hindi na gumagana. Hindi gumagana yung signal nila. Kaya takbo na lang tayo dito ulit. Ano? Mabibilis yung mga sasakyan dito guys. Ano? Stoplight. Kaya sarap ng hangin. May mga kahoy-kahoy na rin dito guys. Oh. Kaya mga bahay ginagawa pa lang. Ayun, doon ako sasakay. Yung ano na yun, waiting shed nila. Oh. Ako lang mag-isang naglalakad dito. Walang masasakyan. Ako lang mag-isang naglalakad dito. Oh, walang, walang naglalakad ng mga tao. Ito na. Wala nang dumadaan guys. Ayan, takbo na tayo. <laughs> Ano? Walang nakachimpo tayo. Naubos yung mga sasakyan. Lalakad naman tayo guys papunta dito sa ano, waiting shed. Uwian na naman. Ganun lang. Ganun lang ang buhay-buhay. Pagkatapos magtrabaho, uuwi sa bahay. Ganun lang. Hihintayin ko na lang yung bus dito. Wala talagang ano, walang naglalakad dito. Wala man lang makasabay. Kunti lang kasi yung mga nakatira dito kasi yung mga bahay ginagawa pa lang, oh. Tapos dito naman sa kabila mga bundok na. Dito naman may ginagawa ring bahay doon, oh. Malalayo. Kaya kunti lang talaga yung tao. Ito na yung sakayan ng bus. Ayan, oh. Bus only. Itong lane na to, bus lang ang dadaan. Ito may tam may upuan. Upo muna tayo dito. Ito na yung hintayan ng bus. Dito na tayo maghihintay. Ayan guys, oh. Okay. Hanggang dito na lang guys. Until next time. Bye bye.